Isa na lang.
Hello guys! Welcome to my vlog. Ayan na nga. Dahil namimiss ko yung bahay namin sa bukid, kaya ito. Hanggang panood-nood na lang tayo. So ito na nga yun. Yan yung bahay namin sa bukid. Naho-homesick ako kaya hanggang panood na lang tayo. So ito nga pala yung bahay namin. Yung nakaupo na yan, kapatid ko yan. Yung kapatid kong pang-anim. So, pang-anim at panganay na lalaki sa amin magkakapatid. So ayan, yung sa likod niya is kusina yan. Kusina yan dyan. So ang daming bahay kubo, bahay kubo dyan. Bali sa likod niyan, mayroon kaming kambingan dyan sa likod. Baboy yan, mga hayop ni nanay at ni tatay, may mga manok. At saka may mga pato, ducks, anon. So, I think na-tour ko na kayo dyan sa bukid na yan.
Bago nila, burot. Bago ng burot.
Ang tagal umikot ng camera.
Ito lang kailangan nito, 180.
Kaya tayo yan. So, ayun.
2 kilo na te.
Bali yung mga ilaw namin sa labas is solar yan.
Tara daw. Lagi.
Sa ano dyan, kami lang yung may maliwanag <laughs>
Eh, dili ko mabantay kay ugma.
sa lugar na yan.
Ito na pala ko yung
Maliwanag sa labas ng bahay. So, yung ADV na yun, motor yun ng kapatid ko. Ayan, maraming customer si mother.
Ako, mabantay ugma. Uy, ugma.
May binibenta rin siyang isda dyan.
Kaya dagol doon, kapag ito na tuwa.
Kaya yung mga ano, hindi na kailangan bumaba sa town para mamili kung anong kailangan nila dyan na bumibili kay nanay.
Ay, ito lang.
Kasi kumpleto na yan dyan yung tindahan niya. At saka bumibili din siya sa bayan ng isda.
May
Tapos binibenta niya dyan sa bukid. So, yun lang.